Uwi na ako guys. Pagod ko ngayon. Pero okay lang. Maganda pa rin naman. <laughs> Ay ko, Diyos ko Lord. Joke lang yan ha. Pwede rin totoo. So ito, dala ko na yung baon ko. Naghatid kasi ako ng soup sa amo ko eh. So ayun. Ginabi ulit, 10:30. Pinagluto kasi ako ni Bossing, anak ng tikbalang. <laughs> Oh my goodness. Ganito talaga ang buhay abroad. Kailangan mong magtiyaga para mayroon kang nilaga. Kung walang tiyaga, pamilya mo nga nga, pati ako nga nga. Diba? So, tiis lang. Tiis lang. Mayaman din tayo. <laughs> Balik nga ako doon sa ano guys, balik ako doon sa ako tingnan mo yung buhok ko. Ayan. Sobrang init kasi, pawis na pawis ako. Balik ako ulit doon sa ano, sa tinatawag nilang pakapyo. May nanalo doon nung nakaraang linggo ng ano, 2 million daw sa peso. Siguro ano, baka 8 number or ang pinili niyang number ay 10, tapos lumabas yung 8 or 9 yung 1, hindi natin alam. Kasi 2 million daw yung panalo eh, sa peso eh. Pero mo, ang hirap talagang mapanalunan, no? Pag 6 na straight na ano, ang makuha mo sa 20 number na lumalabas doon sa tinatawag nilang parang lotto or ano, pag sa 20 na yan may lumabas na napili mo yung 6 na number, mayroon kang 20,000 MOP. So magkano yan guys? Ang 20,000 MOP sa piso. 7, 14, 21, 7, 14, 21, 28, 30, 28, almost 30,000. Ay, hindi.
Kasi 20. Ang 5,000 is ano yan, 35. So, 35, 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ang laki pala, nasaan? Ang laki pala ng 20,000 MOP. Oh. Diba? Pero ang hirap, ang hirap, ang hirap talagang makachamba. 20 ka number yan ha, 20 ka number. Pagkatapos eh, kukuha ka ng anim. Kung maka-jackpot ka ng anim na yan, may malaking pera na, 20,000. Tapos yung 20,000 na yan is, ano eh, nasa 35,000 yung, ano, 35, 35, 70. So, 140,000. Around 130, around 140 kasi bumaba ngayon eh, ang palitan. Gusto kong bumili ng, ano, ng tinapay. Huwag na lang. Naantok na ako, guys. Mataas yung sugar ko, pero energetic naman ako. Ang alam ko yung mataas ang sugar, yung ano, yung nanghihina eh. Yung taga Saudi nga, yung doong amo ko noon eh, diabetic, taas ang sugar niya, nanghihina. Pero kung energetic naman ako nung mga nakaraang araw. Bali, ang ano ko, ang iba yung nararamdaman ko. Na parang nanghihina ako na yung nakaraang linggo yan. Pero ngayon okay naman ako na. Siguro ano lang, yung time kasi na yun, parang hindi ako nag-iinom ng tubig. Lagi akong nagjo-juice. Sarap uminom ng juice eh. Tapos eh ngayon, eh, kanina nag-ano ako, nag-test ako sa blood sugar. Mataas yung blood sugar. Huwag ko na lang i-mention, baka mamaya eh, maano kayo. Pero, bumawi naman ako doon sa aking blood pressure. Tawid tayo, guys. Yung blood pressure ko is 119 over 75. So, okay lang siya, hindi mataas. Okay? So, guys, malapit na ako sa supermarket. Tatawid na tayo dito. At pagkatapos, marami na namang ano guys, oh.
Dito tinatapon lang yung mga ano, oh. Ayan oh, tinatapon lang oh. Pag may naglipat, ganito ang ano dito sa ibang bansa. Lalo na mga Chinese, at saka Chinese New Year, nagtatapon yan sila guys. O, tignan mo. So, tawid na tayo. Tawid na tayo dito sa Royal Supermarket. At dami nilang sale. Pero wala ay. Mag-ipon ako ng pera. Magpabox ako sa ano, next October. Okay? Mga tapos nun, tagal na naman ulit ako magpabox. Kailangan ko nang mag-ipon ng pera. Kasi kung wala na akong trabaho, uwi na ako ng aking pinanggalingan. Okay? So, kailangan ko nang mag-ipon dahil tanda na tayo. So, okay? Ito na ako. Akit na ako. So, guys, bye-bye. Bye-bye.